Nagkainitan sina Senate President Tito Sotto at Senate Minority Member Rodante Marcoleta patungkol sa magiging detention custody ni District Engineer Bryce Hernandez. Makikita sa video na matapos suspendehin ni Senate Majority Leader Migz Zubiri ang session, ay agad naman nilapitan ni Tito Sotto si Marcoleta. Nagtatanong ang mga netizen, saan na di umano ang sinasabing pagiging independent ng Senado, gayong ito ang ipinangako ni Tito Sotto sa kanyang adikaing maging isang Senate President. Kaya niya kasi inagaw ang posisyon kay Chiz Escudero ay dahil hindi na di umano independent ang Senado. Napag-alaman kasi na may direktang komunikasyon pala si Sotto kay Speaker Martin Romualdez. Sa kalaunan, dinala sa PNP custody sa Pasay si Hernandez. Ano ang masasabi mo dito?
September 8, kaya nga nung umupo ko yung September 9, 8 na yung sulat dito.
September 9 ang
Yes, September 9, hindi na ako yung chairman.
partner, di ba still chairman?
Alam ko ako. Hindi nga.
Kaya yan kapag
Ang sinasabi ko lang, halimbawa, kung hindi na ako, ikaw na, kinonsulta ka ba? Yun ang gusto ko lang, ano. Hindi yung speaker. Mas gusto ko kung ikaw ang kinonsulta. Ako ang gusto. Hindi kasi ako yung
Hindi naman
kasama yung contempt. Hindi na yung contempt ang pinag-usapan. Yung pag-custody dito kasi. Kasi gusto natin dito siya. Ngayon, hinirap siya. Pumayag naman tayo. Pero ang kanyang kondisyon na binigay, isuli niyo immediately after the hearing. Hindi, September 8 yung ano. September 8 ang sulat.
kahit na September 8 yung para o pagbalik September 9, September 9 na yung babalik dito.
Kaya nga, pero yung condition mo, September 8.
Pagbalik dito, September 9 na
Ibalik niyo dito in the Senate, hindi sa PNP.
Oo nga, yung pabalik dito, ni-request nga ng speaker. Matagal na request tawag doon.
Pero kinonsulta nga, halimbawa, ikaw na ang ano nun, bro. Kinonsulta ba ang chairman? Ayun nga.
Hindi, ba sa'yo?
Oo, hindi nga. Ang kinonsulta kasi yung speaker eh. Dapat hindi.
Hindi, walang kinukonsulta ko. Ako, walang kinukonsulta.
Hindi nga nag-request nga si speaker.